So, paano maging isang Muslim? Sa Islam, walang binyag. Walang binyag sa Islam. Meron tayong tinatawag shahada. Ang shahada, Arabic siya, ibig sabihin nun, pagbigkas, pagsaksi. Susundan mo lang ako, bibigkasin ko yung mga <clears throat> salita, Arabic, word by word, para hindi ka mahirapan. Tapos itatranslate natin Tagalog. Pag nasabi mo yun, naintindihan mo yung ibig sabihin, yun ang nagmumuslim sa'yo. Hindi na kailangan pag ilubog ka sa tubig, pahiran ka ng langis, hindi na. Basta yung puso mo, bubuksan mo. Susundin mo yung sasabihin ko. At pagkatapos nun, inshallah, yun na yung pagiging Muslim.
Okay.
So, handa ka na. Gagawin natin, inshallah.
Handa na po.
So, ang gagawin mo, susundin mo yung sasabihin ko, ha? Tapos, unti-unti lang natin. So, tradisyon, minsan tinataas nila yung kamay nila. Ganyan mo yung kamay mo. Ibig sabihin yan, isang Diyos lang. So, sabihin mo, sundan mo ko. Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an ilaha la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah wa ashhadu anna Isa Abdullah wa Rasul.
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasul Allah wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa Rasuluh. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban si Allah lamang.
Ako'y sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban maliban sa Ako'y sumasaksi na si Muhammad ay huling sugo.
At ako'y sumasaksi na si Muhammad ay huling sugo. At ako'y sumasaksi na si Jesus na anak ni Maria
At ako'y sumasaksi na si Jesus anak ni Maria ay lingkod, alipin, at sugo ng Diyos.
ay lingkod, alipin, at sugo ng Diyos. Masya Allah. So welcome bro. Yan ang pagpasok mo sa Islam. Nabanggit mo yon, nabanggit mo yung mga bagay na yan, bukal sa puso mo, naintindihan mo yung ibig sabihin, yun ang ganap mo bilang isang Muslim. Ngayon, saksi kami dito, nasa video din tayo, na ikay yumakap sa Islam, inshallah, at isa ka ng ganap ng Muslim, inshallah. So,